Eto, yari. Si Vice Ganda, sangkot. Yari. May ebidensya po. May ebidensya. Sangkot sa pinagbabawal na. Ito, pag-usapan na natin. Hmm.
Napakawalang hiya nung tao na yun, uh, Mister Chair. Bigla ba niya naman sinabi, tingnan niyo yung mukha ni Marcoleta kung matatawa kayo.
Sorry, sorry, sorry. Hindi, hindi ako natawa kay Marcoleta.
Sino yung
Na-, natawa ako dito kay, kay Vice Ganda kasi attack dog. Naging attack dog na. Ano, in fairness kay Marcoleta, ha, ah, kilala ko yung anak nito. May itsura po eh. At kamukhang kamukha niya si Congressman, no? Kamukhang kamukha niya. Ah, kasama namin yan sa mga ibang, ah, sorties. Ah, hindi naman pangit si Marcoleta eh. Nagkaedad lang. Sa lahat naman eh. Kahit nga nga sabi, yung gwapo, nagkaka, hindi rin, hindi parating gwapo. Nababawasan ng kagwapuhan kapag nagkakaedad. So, hindi naman ano to si Marcoleta. Kaya lang ito si Vice Ganda, eh medyo wala na sa lugar. Para sa akin ah. Ah, nagiging attack dog eh.
mukha ni Marcoleta kung matatawa kayo? Sino yung official owner? Sino yung beneficial owner? Sino yung gaming system administrator? Ano yung mga games? Katulad po ng halimbawa, itong uh, A B Leisure Exponent Incorporated.
Nako, ano yan? Ha? Oh, mga online gambling. Sponsor ni Vice Ganda, di umano. Doon sa concert. Nako, yari kayo. <laughs> Nagkamali kayo ng tinalo ngayon. Meron ng may utak na senador.
Yung mga games niya po, ito yung D J Plus, Arena Plus.
O, D J Pa-, D J Plus, Arena Plus, no? Puro plus, ha? O, online gambling. Da, mga online, ako nagtatanong lang. Pero sa aking pagkakaano, parang online gambling ang ano dito. Asan ang credibility nito si Vice Ganda? Ano sinasabi ni Vice Ganda before? Diba? Sa bagay, hindi nga niya madesisyonan kung anong kasarian niya. Ah, anyway, hindi ko nilalahat kasi meron naman mga bading na maayos kausap eh, may paninindigan. Ito si ano, bakla na, na pangit na wala pang paninindigan, ito si Vice Ganda. Kasi ano sinasabi niya before? Wag naman yung gambling. Nasisira ang buhay ng tao dyan. Nasisira ang kabataan, nasisira ang pamilya dyan sa gambling. Ngayon, pinopromote mo gambling. Sponsor mo online gambling. Asan ang credibility ngayon nito si Vice Ganda? So yung sinasabi mong nakakasira before, nasugal, depende sa ayon ng sahod mo. Kasi sponsor mo yan eh. Pinopromote mo yan. Hindi ka naman magpo-promote ng walang bayad. Loko, ano to? Lokohan? Libre? Alam naman natin ang artista, pag nag-promote yan, may bayad. Wala pong masama doon dahil trabaho nila yan. Ang punto rito, bakit yung online gambling pinopromote? Di ba? Hindi ba bias ang gobyerno? Sabi nila, yung mga influencer, yung mga vlogger na nagpo-promote ng online gambling, kinat na sa social media. Pinasara na yung kanilang Facebook. Yan ang sabi. Naglabas pa nga sila ng listahan ng mga vloggers, ng mga influencer.
Dahil nag-promote ng online gambling. Eh bakit ito si Vice Ganda? Di umano, according, susundan natin to kay ano, kay Marcoleta. At sabi, nagpo-promote din daw to ng online gambling. Bakit eh, andyan pa rin yung Facebook ni Vice Ganda? Okay, nagtatanong lang. Totoo ba, Vice Ganda, ikaw ay nagpo-promote ng online gambling? Tanong ko sa iyo, sa ay uh, Vice Ganda, napaka-ipokrito mo kung nagpo-promote ka ng online gambling. Dahil sabi mo, nakakasira ng pamilya. Kayo naman gobyerno, mga ipokrito rin kayo kung nagpo-promote ng online gambling si Vice Ganda. Dahil sabi nyo, ang dami nyo nang tinanggal na mga na page ng mga influencer. Ba't si Vice Ganda until now, andyan pa rin? Pag sobrang laki, takot kayo? Ano to? Depende sa laki? Depende sa laki ng influencer? Pag may noontime show, ah, hindi nyo kayang tabigin? Ay, hindi maganda. Birahin natin. Talagang tigilan natin yung online gambling na yan. Plastic yan si Vice Ganda.
Bingo Plus.
Mm-hmm.
Ito pa yung, ito po yata yung nag-sponsor uh, nung isang concert na ngayon-ngayon lang. Pati po ako ay kanyang idinawit.
Mm-hmm.
Nagpapatawa po siya. Nakita niya yung dating Senador Grace Poe na nagtatawa. Na, natawa po at siguro naging successful siya.
Oh, na, pat Grace Poe, pinagtawanan mo ba si Marcoleta? Mm-hmm.
Napatawa niya si Senador Grace Poe. Bigla ba niya naman sinabi, tingnan niyo yung mukha ni Marcoleta kung matatawa kayo.
Mm.
Napakawalang hiya nung tao na yun.
O, totoo, napakawalang yan yan. Napakawalang yan. Paano mo malalaman kung walang yan ang tao? <laughs> Hindi. Eh, ano ba pinagmamalaki si Vice Ganda? Diba? Alisin mo ang yaman sa isang tao. Tingnan natin kung may binatbat. Yumaman lang eh. Pero totoo lang, kung komedyante lang, ang daming mas magagaling kay Vice Ganda. Isa sa mga ano, kay Brad Pitt na lang, walang binatbat yan. Nagkataon, nagkaroon lang siya ng noontime show eh. Sa mga comedy bar, mas maraming magaga. Sino yung ano, yung sa Eat Bulaga si, hindi kasi ako madalas napapanood ko lang sa newsfeed eh. Itong dalawa magkasama sila, yung kalbo yung isa. <laughs> Hindi kasi ako magaling sa artista talaga, pasensyahan nyo na. Oh, mas magagaling pa yun sa comedy eh. Diba? Eh yung comedy naman ni Vice Ganda, ano eh, uh, nangiinsulto lang. Ang magaling, ako para sa akin magaling sa comedy yung yung bilis ng utak. Yung naisip niya pa yon, naipasok niya yon, yung mga ganon. Hindi yung, sige, hamunin niyo si Vice Ganda. Try mo mag-comedy na walang iniinsultong tao. Hindi niyang kaya.
Uh, Mister Chair, ayaw ko na pong patusin siya.
Eh, wag mo talagang patusin, nakakadiri. <laughs> Huwag mo patusin si Vice Ganda. Eh, oh. Pero tuloy mo yan. Saludo kami dyan sa'yo, Marcoleta. Ha? Di, dapat talaga imbestigahan niya mga online-online gambling na yan. Sabi nila, tinanggal na sa GCash. O, pero andun pa rin. Nabuko sila ni Cayetano. <laughs> Naku. Ha? Kayo ngayon, ha? Lalo kayo mahilig magbanggit ng jurisprudence. Mag-ingat na kayo ngayon dahil Bumabakbak na si Cayetano at saka si Marcoleta. Jurisprudence kayo ng jurisprudence, <laughs> magmumukha kayong tanga. Oo, pag mali ang gamit ninyo, pambihira. Oh.
Ang nag-sponsor po yung D G Plus.
Hmm.
Kaya po lumalaki po eh.
Pasara mo, pasara mo, Marcoleta, pasara mo. Pasara mo yung Facebook niya, bakit nagpo-promote ng online gambling?
Gumagamit po sila ng mga ganong klaseng mga sikat na mga tao. So, alam ko po ma- malaking uh, pag-uusap ito, Mister Chair. At alam ko, I think the PAGCOR and the D I C T will be struggling to reinvent themselves kung paano ma-address ito. Halimbawa, mapag-usapan natin total ban.
Oh, ayan, ano. Kayo mga online gambling, hindi pa ba kayo kikilos patungkol kay Vice Ganda? Ah. Hindi pa ba kayo kikilos? Ah. Oh, di ba? Ah. Ah, gobyerno, hindi ba kayo kikilos? Bawal na yun ah. Di ba? Huwag sana tayong double standard. Pero ito papakita ko dito. Dito nahuli si Vice Ganda. Sangkot po siya sa pinagbabawal. O, tingnan po natin ito, pakinggan po natin ha. Hmm.
Tanggalin niyo muna lahat ng makeup niya at saka ng wig niya. Tsaka ako magbibigay ng opinion.
Nako.
As of now, di ko alam kung ano itsura niya.
Ah, nako, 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 nakita ko, <laughs> nakita ko lang to sa Facebook ha. Pero si B-, B B Gandang Hari, eh, eh, kung kinumpare mo. Kaya ako sa akin, hindi naman maganda nang iinsulto tayo ng pangit, okay? Eh, siguro ako, okay lang kasi uh, tanggap ko naman pangit ako. Pero kasi si, ito si Bibing Gandang Hari, pogi talaga to. Oo, si Rustom to, di ba? Si ano to, di ba? Si pogi to, kita mo naman sa hilatsa ng mukha. Kaya sabi niya, magkatanggalan tayo ng ano. Di ba? Ulitin natin, magkatanggalan ng makeup.
Mukha pa rin ba siyang kabayom? Kaya tanggalin niyo muna lahat ng makeup niya at saka ng wig niya. Tsaka ako magbibigay ng opinion.
Mm.
As of now, di ko alam kung ano itsura niya.
Ah, de, de, de. Ah, alisin muna natin, ha. Ah. Dito, kasi ang lakas mang insulto ni, ni Vice Ganda ng pangit. Palagay ko wala siya sa posisyon mag-insulto ng pangit. Kasi pangit ka eh, Vice Ganda. Tanggapin mo na yan. Alisin mo yung makeup mo. Alisin mo yung wig mo. Wala ka sa posisyon magbanggit ng pangit. Kahit si Torre, parehas kayo ni Torre. Magkasabwat, magkasabwat kayo ni Torre. Sa kapangitan, magkasabwat kayong dalawa ni Torre. Diba? Eh, di ko po iniinsulto ha. Hindi wala po tayo ano. Wala naman sa akin yung pangit. Gaya na sabi ko, pating naman ako pangit eh. Tatlo tayong pangit. Sama-sama tayo. Pero hindi kayo dapat nang-iinsulto. Wala kayo sa posisyon para magsalita ng pangit. Eh, kita mong sangkot ka rin pala eh. Di ba? Sangkot ka rin. Sa pinagbabawal na mukha. <laughs> Pangit ka rin eh. Pangit ka din. So, hindi na dapat, alam mo, ako, advice ko lang sa'yo, Vice Ganda. Level up your kind of jokes, your quality of your jokes, i-level up mo po. Hindi yung laging, try mo. Try mo magpatawa ng walang iniinsulto. Mar, wag mo sabihin, eh yun ang ano eh. Eh, ano tayo seryoso? Hindi. Marami pong nagpapatawa ng walang iniinsulto. At nakakatawang talaga. Diba? So, sasabihin mo, joke lang naman. So, okay, fine. Joke lang, di ba? Now we are also joking.
Binanatan ka ni Rustom, o di joke lang. Sinasabi ko, pangit ka, o di joke lang. Sangkot ka sa pinagbabawal na mukha, eh di joke lang. Nakakatawa man or hindi, joke lang. Tanggapin mo ngayon yung lait sa'yo. Kasi yan po ang binabato sa D D S, mga pikon kayo. Hindi, hindi po. Ako hindi ako napipikon. Pikon kayo kasi binanatan si P R R D. Pero pag si P R R D bumabanat, ah, hindi, ah, sa akin, mga D D S, wag po tayong mapikon. Oh, let's not get mad, let's get even. Gusto nyo joke? O di mag-joke tayo. Di ba? Anong itsura mo, Vice Ganda, kung wala kang pera? Wala kang wig? Wala kang makeup? Ah. Di ba? Palagay mo ba yung mga lalaki sa paligid mo, gugustuhin ka niya kung wala kang pera? Real talk po. Joke. Joke, joke, joke. <laughs> Di ba? Sabi nga eh, karapatan natin. Ginusto niya mag-joke tayo, pwede nating sabihin na ibaban ko ang McDonald's. Parang mahirap. <laughs> Paborito ko kasi, paborito ko yung McDo. <laughs> Paborito ko. Eh, authentic kasi yung burger nila, American talaga yan. Tapos hindi kamahalan. O, pwede sa katulad ko na wala masyadong pera, na pang McDo lang, hindi kaya ng mga Fridays, di ba? No, so, paborito ko yan. Ah, so, wag po tayo mapikon. Ako lang, wag tayo mapikon mga D D S. Ha? Eh, tayo naman ang mag-joke, di ba? Tayo naman magtawa dito. Gaya ng sabi natin, ilathala din natin kung sino-sino yung mga sponsor niya. Basta wag lang tayo mag-fake news, ha? Yung totoong sponsor niya, lagay niyo sa Facebook. McDonald's, hindi ba kayo kikilos? Hindi ba kayo gagawa ng statement? Until now, wala pa rin kayong statement patungkol dito. You are a family fast food. Family-oriented fast food. McDonald's. Wala kayong galaw na gagawin dito kay ano? Kay Vice Pangit? Ah. Bakit ba Vice Ganda? Hindi ka naman maganda. Pilingera ka din eh, no? Palitan mo yung pangalan mo, Vice Pangit. Oh. Hindi ako nagmamalaki. Ako, inaamin ko, pangit din ako. Di ba? Oh, pero hindi tayo kailangan mang-insulto ng pangit katulad natin. Oh. McDonald's, kumilos po kayo, ha? Oo. Hindi pampamilya yung ano nyo, kabastusan eh. Oh. Eh, bastos yan.